Hi, shoutout kay ate from Candelaria, Quezon.
Shoutout sa'yo, ate.
Talagang kami ay di- shout out sa iyo, ate.
<laughs> Dinayo talaga kami dito sa V-Mall.
Ang layo pa ng biniyahe.
<laughs> Ang layo ng binaya. Hi, hi, shoutout kay, ja, kay Aya.
Ay, ah.
<laughs> Magte-take one daw.
Si Mami. <laughs> Uy, wala nang tsinelas.
Bigyan nagtatapak na are.
Sana
Ha? <laughs>
Nahawa na sa
Pawisan, pawisan pala at pasmado si Kulot. Tingnan mo.
Mas matuto na ko eh.
<laughs> Iniwan na ano, bahay mo yan? <laughs>
<laughs> Pasmado kasi.
Pasmado?
Paano ka naman di makapasmado? Laging kasama yung pasmado.
<laughs> Nahawa na?
Nahawa na.
Ang tuwa! Maitim daw sa video, sa personal imo puti. Ay hindi! Alagang thirty-six skin.
Yes! Maggagayon na ako.
thirty-six skin.
Mag-order ka na.
<laughs>
<laughs>
thirty-six skin yan.
Makikita, makikita ko ni doktora. Abay, si Ami, ba't hindi nagpapahinga?
<laughs>
Gumala pala.
Uy, akala ko nagyapak na din.
Akala ko nagyapak ka na din eh.
Ay, kaparehas pala ng paa ang tsinelas.
<laughs> Kakulay.
Nakita na niga ang kanyang kamukha.
Nasaan?
Ari ah.
Kamukha ni Ga?
Ang laki naman ng pagkakaiba, Diyos ko.
<laughs> Ba't parang ang laki ng difference ng dalawa?
Dalawang, dalawang katawan.
Tingnan mo, number ten, one, zero. <laughs> Ano? <laughs> Ah, ah, shoutout sa lahat ng taga Candelaria Quezon dyan.
Gigil na gigil na.
Kay doktora, yung doktora.
Ano? <laughs> Kay Doktor.
Nandini po siya sa Tanauan.
<laughs> Ano?
Nandito po siya sa Tanauan, sabi po ni Doktora, ay
Maraming doktora, hindi.
Oh.
magpahinga siya, ay wala.
<laughs>
Makati, ha, makati ang kanyang paa, ay di gumala.
Pero shoutout po, ingat po kayong lahat mga taga Candelaria Quezon. So guys, uh, pinamimili po ni Kulot yung kanyang kapatid ng damit.
Si
<laughs> Kaya guys, dito po kayo mamili. Ang napakaganda po dito ng ano, mga damit. Dito po kami namili.
Ay, oo, balik kayo dito ha. Bili kayo dito ulit.
Ayan po. Say hi guys.
Hi!
Hi.
Sa mga Gora Leeps naming idol.
<laughs> Opo, dito po kami namimili guys. Ayan oh.
Sino nabili?
one fifty ang mga overall.
Nasa si Ari po ang kapatid ni Kulot.
Are.
Ipinamili po niya ng pampasko.
Pamasko.
Nasaan ako? <laughs> Hoy, ba't ibinalik, Kulot? <laughs> Kulot, say hi muna.
Hi.
Hello po. <laughs>
Sige.
So guys, nandito kami ngayon sa Kulawoan at pauwi na nga pala kami. Nakita po namin dito ang napakasarap na kulawo. Tingnan niyo naman po ang aking masarap na kipay.
Ang lalaki ng ka, ano.
<laughs> Tingnan niyo naman po.
Malaki pa kay Gae.
Ari dapat ang hinihiram namin eh pag may handaan sa amin.
Pagluluto ng arroz caldo.
Lugaw. Ano? Tingnan niyo guys, ari laging high blood sa video. Tingnan niyo ang binibili.
Hindi Hindi yan akin.
Charan! Sabi ko ay bumili ng bulang lang na anong tawag dyan? Bulang lang na kulawo nang wala namang kamanti-mantika.
Kulawo. Lang lang na kulawo. Uy, di meron din.
Guys, hindi kayo dumayo, tingnan nyo. Sa Vargas, Kulawo. Wow! <laughs> Tsaka po iyon. Ay, isa, ay, iba pa sila?
Isa lang ba yan?
Kasi ayun na, pila-pila dito ang kulawo, oh.
Ah, isa.
Ayan. Ang napakasarap na kulawo.